With some gays, they ask for too much. Masyadong entitled.
Overboard. Tama na yung tinotolerate ang mga bading. That is more than acceptable.
Tama na yun.
But hindi porket matanda ka na at may pera ka na, iiwanan mo yung mga tulad mo na hindi nakakakuha ng
Usap-usapan ngayon ang mga naging pahayag ni Unkabogable Star Vice Ganda sa ginanap na Pride Month event sa Quezon City. Tila may pinatatamaan nga ang komedyante sa kanyang mga naging mensahe. Ayon kay Vice Ganda, hindi porket matanda ka na at may pera ka na, iiwanan mo yung mga tulad mo na hindi nakakakuha ng pribilehiyo na nakukuha mo, dahil ang pribilehiyo ngayon ay hindi dapat maging pribilehiyo mo lang, dapat maging karapatan yan ng bawat isa. Kaya nandito ako, tumanda man ako at san ako makarating sasamahan ko kayo, hindi ko kayo iiwanan, mahal na mahal ko kayong lahat. Lingid nga sa kaalaman ng lahat na nag-viral ang interview ni Ricky Reyes at Renee Salud sa Toni Talks ni Toni Gonzaga. Natanong kasi ang dalawa kung ano ang kanilang opinyon sa same-sex marriage. Ayon kay Ricky Reyes, ang marriage sa babae at lalaki lang yun, wag mo nang pakialaman yung gawa ng Diyos, nandyan na yan. That's our boarding. Miski kahit anong gawin nyo sa mga bakla, bakla pa rin yan, gilingin mo man yan, ang labas niyan baklang hamburger. Tama na yung tinotolerate ang mga bading, that is more than acceptance. Ayon naman kay Renee Salud, ako naman, sige bigyan ng karapatan, bigyan ng puwang sila sa lipunan. Kaso lang, but the problem with some gays, they ask too much. Masyadong entitled. Samantala marami ang sumusuporta sa ibinigay na mensahe ni Vice Ganda, ganun din kina Ricky Reyes at Renee Salud. Anila ay parehas may punto ang magkabilang panig, hiling pa nila na sana ay hindi na ito lumaki at respetuhin na lamang ng bawat panig ang kanya-kanya nilang paniniwala at opinyon sa buhay.
Box Office Superstar, ang nag-iisang Vice Ganda! Happy Pride! Happy Pride! What's up, Batang people? Happy Pride po sa inyong lahat! Magandang, magandang, magandang gabi sa inyong lahat. At masayang masaya ako nandito na naman ako with everyone. Hindi po ako magpa-perform pero of course, I will have to make sure na sasamahan ko kayong lahat dito ngayong gabi. Kahit magputik man tayo, sasamahan ko kayong maputik.
Sasamahan ko kayong maulanan, nandito lang ako. Makikiasa ako sa inyo, makikisaya at makikipaglaban ako kasama ninyo. Hindi po pwedeng nasa bahay lang ako at makikinood, kailangan sasamahan ko kayo. Kaya nandito ako, mag-perform o hindi. Kasi yung presensya ng bawat isa sa atin ay napakahalaga. Kaya ang aking panalangin at ang aking hiling sa bawat isa, sa lahat natin na bahagi ng komunidad na ito, let's all make sure that we are seen. Please be seen. We have to be heard. So please be heard. Kailangan nating lumabas, makita at mabilang dahil ang bilang natin ay kapangyarihan. Nauunawaan niyo ba yun? Sana alam niyo kung gaano makapangyarihan ang bilang nating lahat dito ngayon. At ito ay nakikita ng buong mundo. At ang bilang na ito ay magdidikta ng kapangyarihan. At yung kapangyarihan niyon ay pag-aari natin. Kaya angkinin ninyo ang kapangyarihan ng bilang nating lahat. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ipagpatuloy niyo ang inyong mga sinimulan, ng mga sinimulan nating lahat. Ipagpatuloy niyo ang pagdama ng pagkatao ninyong lahat. At sama-sama tayo. Nandito ako, sama-sama tayo. Sasamahan ko kayo sa pakikipaglaban ng mga karapatan na dapat nararamdaman nating lahat. Okay? Kung tutuusin, may pribilehiyo na ako eh. Pero hindi porket may pribilehiyo ka, eh iiwanan mo na yung mga kasamahan mo na hindi nakakatanggap na. Diba? Hindi porket matanda ka na at may pera ka na, iiwanan mo yung mga tulad mo na hindi nakakakuha ng pribilehiyong nakukuha mo. Dahil ang pribilehiyo ngayon ay hindi dapat maging pribilehiyo mo lang, dapat maging karapatan yan ng bawat isa. Kaya nandito ako, tumanda man ako, at saan man ako makarating, sasamahan ko kayo, hindi ko kayo iiwan. Mahal na mahal ko kayong lahat! Mabuhay kayong lahat. This is a winning moment. This is a winning moment. So congratulations to all of us. Magandang gabi sa inyong lahat.
Yeah! Palakpakan naman natin ang nag-iisang Vice Ganda!
Hirapan natin ang laputan natin, bota. Thank you very much. I love you! I love you sa inyong lahat. Maraming, maraming, maraming salamat and congratulations to everyone. Pagpatuloy natin ang pagmamahal sa bawat isa at mahalin din natin kahit hindi natin kasama sa komunidad, kahit hindi natin kauri, magmahalan lang tayo because love wins. Ano mang uri ng love yan, love will always win. Thank you very much!
May concert ka!
Ngayong concert! May concert ako, mga bakla! Please make sure after tonight, bibili kayong lahat ng concert. <laughs> May concert po ako, kasama ko yung ano, yung patron saint natin na si Regine Velasquez.
Maraming maraming salamat sa mga nakabili na ng ticket. It's gonna be on August 8 and 9 at the Araneta Coliseum. It's titled, ano yung title?
Super Diva!
Super Divas! Ayan, Super Divas. At available na rin po yung kanta na ginawa ko, kanta namin ni Regine Velasquez, yung Super Diva. Available na siya sa lahat ng music streaming platforms. Kanta po natin lahat yun, kaya sana maging anthem nyo din. Maraming maraming salamat. I love you guys!
Grabe talaga ang nag-iisang Vice Ganda. Ano ang pinaka-naalala niyo sa sinabi niya? Ako ang ating bilang, ang ating kapangyarihan.
Happy Pride! Happy Pride! What's up, Batang people? Happy Pride po sa inyong lahat! Magandang, magandang, magandang gabi sa inyong lahat! At masayang masaya ako nandito na naman ako with everyone. Hindi po ako magpa-perform, pero of course, I will have to make sure na sasamahan ko kayong lahat dito ngayong gabi. Kahit magputik man tayo, sasamahan ko kayong maputik. Sasamahan ko kayong maulanan, nandito lang ako. Makikiasa ako sa inyo, makikisaya at makikipaglaban ako kasama ninyo. Hindi po pwedeng nasa bahay lang ako at makikinood, kailangan sasamahan ko kayo. Kaya nandito ako mag-perform o hindi. Kasi yung presensya ng bawat isa sa atin ay napakahalaga. Kaya ang aking panalangin at ang aking hiling sa bawat isa, sa lahat natin na bahagi ng komunidad na ito, let's all make sure that we are seen. Please be seen. We have to be heard. So please be heard. Kailangan nating lumabas, makita at mabilang dahil ang bilang natin ay kapangyarihan. Nauunawaan niyo ba yun? Sana alam niyo kung gaano makapangyarihan ang bilang nating lahat dito ngayon. At ito ay nakikita ng buong mundo. At ang bilang na ito ay magdidikta ng kapangyarihan. At yung kapangyarihan niyon ay pag-aari natin. Kaya angkinin ninyo ang kapangyarihan ng bilang nating lahat. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ipagpatuloy niyo ang inyong mga sinimulan, mga sinimulan nating lahat. Ipagpatuloy niyo ang pagdama ng pagkatao ninyong lahat. At sama-sama tayo. Nandito ako, sama-sama tayo. Sasamahan ko kayo sa pakikipaglaban ng mga karapatan na dapat nararamdaman nating lahat. Okay? Kung tutuusin, may pribilehiyo na ako eh. Pero hindi porket may pribilehiyo ka, eh iiwanan mo na yung mga kasamahan mo na hindi nakakatanggap na. Diba? Hindi porket matanda ka na at may pera ka na, iiwanan mo Yung mga tulad mo na hindi nakakakuha ng pribilehiyong nakukuha mo. Dahil ang pribilehiyo ngayon ay hindi dapat maging pribilehiyo mo lang. Dapat maging karapatan yan ng bawat isa. Kaya nandito ako, tumanda man ako, at saan man ako makarating, sasamahan ko kayo, hindi ko po kayo iiwanan. Mahal na mahal ko kayong lahat! Mabuhay kayong lahat! This is a winning moment! This is a winning moment, so congratulations to all of us. Magandang gabi sa inyong lahat.
Yeah!